Matagal na namin iniingatan ang kapayapaan dito sa Tumahan. Pero ginugulo na naman tayo ng mga taong alam ang kaluluwa.
Inaalam pa namin sino pa mga atubaw.
Sabaw lang ang kailangan namin.
Kahit ano pang gawin mo, hindi na ako lalaban sa kapwa ko Atubaw!
Very good. Very good. Nasaan ang ibang Atubaw? Bakit may buwaya rito?
Okay, nandun sila sa kabilang isla.
Hindi pa rin tapos ang laban. Dahil hindi pa rin tumitigil ang kasamaan.
Bida-bida ka masyado eh. Ano ba tingin mo sa sarili mo? Bayani ka ng bayan?
Don't get me wrong, pero kabobohan ito.
Paano kung ito na lang natitirang natin pag-asa para mabuhay si Elsie?
Totoo ang multo. Sa lahat ng inapi, sa lahat na mapang-api, matitikman niyo rin ang banal kong ato.
Grabe yun! Maganda ba? Parang pelikula! Nakaka-proud! Naku, patikim pa lang yan yung nakita nyo, walang-wala pa! Nakaka-week five na kami sa taping! Ang ganda! Sobrang nakakakilabot! Tumayo lahat ng pwedeng tumayo sa akin. <laughs> Para yung mga itlog ng crocodile. Talaga naman nabuhay. Ang ganda-ganda. So, kung na-excite na kayo, nako, ngayong January twenty na ang pag-uumpisa ng bagong adventures ni Lolong. Kaya naman, sana po sabay-sabay natin nga panoorin ang pasabog ng taon dahil talagang sigurado ako na kakaiba ang i-offer ngayon ng Season two ng Lolong at ang panibagong yugto sa buhay ng mga taga-Tumahan at mga Atubaw. Ayan. So bago po tayo magpatuloy para sa ating ah,